Munang i-recognize ang lahat ng ating mga kababayan sa Pilipinas, sa iba't ibang lugar sa Pilipinas at sa ibang bahagi ng mundo. Siyempre, unahin muna natin sa National Capital Region. Pinapanood tayo dito sa Hong Kong, dyan sa Barangay Bayugo Gym, sa Meycauayan, Bulacan. Hello sa inyong lahat dyan. Dyan po sa Homeland Park Covered Court sa Uyo, Quezon City. Hindi rin magpapahuli ang ating mga kababayan sa Manggahan Covered Court, Barangay Manggahan, Pasig City. At ang mga taga-Barangay Moonwalk sa Parañaque City. Iba pang lugar dito po sa Luzon, mga kababayan, nakikiisa din sa atin ngayon. Malayo ito. Marami sigurong taga rito mula sa Santiago City, Isabela. Ayan sila. Mga taga Urdaneta City, Pangasinan. Abot din tayo sa Tabaco City, Albay. Mula Luzon, dako naman tayo sa Visayas. Binabati natin ang magandang araw ang ating kababayan nakikiisa dyan sa Barangay San Isidro, Talisay City, Cebu. Nakikiisa rin sa atin ngayon ang taga-Kalibo, Aklan. Hindi rin magpapahuli ang mga kasimanwa natin sa Kabankalan, Negros Occidental. At syempre doon sa Bataraza, Palawan. Dito man tayo sa Mindanao. Unahin natin sa pag-recognize ang mga kababayan natin sa Kidapawan, North Cotabato. Kaway-kaway din tayo sa mga taga El Salvador City, Misamis Oriental. Nakikiisa rin sa atin ngayon ang taga Valencia City, Bukidnon. Hindi rin pahuhuli ang taga Mangagoy, Bislig, Surigao del Sur. At syempre, dyan pa rin sa Mindanao, partikular na sa Davao Region, binabati natin ang mga kababayan natin dyan sa Governor Vicente Duterte Gym sa Agdao, Davao City.
Napapanood din tayo ng live dyan sa Catalunan Grande, Davao City. At syempre ang mga taga-Tugbok, Davao City. At napapanood din tayo ng live sa Barangay New Pandan, Panabo City. At syempre, hindi lang po dito sa Pilipinas, sa Hong Kong tayo napapanood at sumasabay ang ating mga kababayan dahil ang mga taga-Japan, mga OFW Japan ay nakikiisa sa atin ngayon. Unahin natin sa Inaraki, Japan! Uy, ang ganda sa Inaraki, Japan. May covered court. <coughs> Inaraki, Japan! Ayun sila, nandun sila sa kabila. Oh. Next ay ang taga Nagoya, Japan! At taga Tokyo, Japan! At marami pang sumasabay sa atin sa mga sandaling ito. Gusto niyo na bang mapakinggan ang mga senatorial candidates ng PDP Laban? Ang susunod natin na tatawagin, isang batikang abogado, batikang mambabatas. Tawagin na natin, Congressman Rodante Marcoleta!
Isang mainit at masayang pagbati po ng International Women's Day sa inyong lahat. Natatandaan ko po yon, March 8 dapat yon kahapon dahil birthday po yan ng aking kaisa-isang babaeng minahal sa aking buhay. Ito po. Sayang po, hindi ako pwedeng kumanta. Dalawang bagay po. Yung una, meron po kaming kaso ni Engelbert Humperdinck. Dinimanda niya po ako sa London sapagkat parehong-pareho ang boses namin. Nahirapan po yung judge sapagkat kahit papano niya pakinggan yung boses niya at saka yung boses ko, talagang walang pinag-iba. Sabi ng judge, mahihirapan talaga ako. Kaya ang gawin muna natin, kayong dalawa, kahit anong mangyari, huwag muna kayong kakanta. So meron pong temporary restraining order. Yung pangalawa po, nangako po ako kay PRRD na kung ako po'y kakanta, kailangan duet kaming dalawa. Gusto ko po sanang mag-celebrate tayo sapagkat kagaya ng sinabi ko, International Women's Day. Pero paano tayo magse-celebrate kung ang kalagayan po ng ating bansa ngayon ay napakahirap? Napakataas po ng presyo ng bilihin ngayon, lalong-lalo na po ang pagkain. Natanong ko nga po yung isang lugar kamakailan dyan sa Bulacan, magkano na po ba ang isang kilong bigas ngayon? Magkano na po? <laughs> Natupad po ba yung pangako?
Ang presyo po ba o singil ng kuryente ngayon ay mababa sa ating bansa? Ngunit ang pangako po ng batas, kailangan po maidulot sa lahat ng Pilipino ang kuryente, serbisyo ng kuryente sa murang halaga. Yan po ang pangunahing layunin ng batas na ginawa 24 na taon na ang nakararaan. Hanggang ngayon, kabaligtaran po ang nangyari. Ang singil po ng kuryente sa ating bansa ngayon ay pinakamataas sa buong Asya. At ang nakakalungkot pa po, habang kayo ay nandito, alam po namin kayong lahat ay nagsasakripisyo sa inyong pamilya. Isipin po ninyo, yung pananatili nyo sa ibang bansa, hindi nyo nakakapiling ang inyong mga anak at mga mahal sa buhay. Napakasakit po noon. Ngunit, nagsasakripisyo kayo sapagkat gusto ninyong guminhawa ang kanilang buhay. Ganon din sana ang naisin ng bawat isa sa atin. Sana po'y makabalik kayo sa ating bansa na ang kondisyon ay hindi na ganito. Sapagkat pananagutan po ng Estado na pangalagaan ang lahat ng mamamayan. Ngunit ang nangyari po ngayon, ang katiwalian at korupsyon sa ating bansa ngayon ay lubog na ang ating bansa. Baka hindi po ninyo alam, halos 30% ng pera ng kabangbayan ay napupunta sa bulsa ng iilan. Ano po ang epekto nito sa atin ngayon? Lalong lumubha po ang kalagayan, ang kahirapan sa ating bansa. Bumagsak ang kalidad ng edukasyon. Bumagsak din ang kalagayan ng ating public service. Transportation, communication, pati po yung pangkalusugan, wala na rin po. Paano po ngayon at paano natin naasahan na kayo'y isang araw ay babalik sa ating bansa sa ganitong kalagayan? Kailangan po ay pagtulungan natin. Ang una po nating dapat gawin ay pakaingatan natin ang mga boto natin sa susunod na eleksyon. Malapit na po yan. Malapit na po yan. Nagsalita po yung mga kasama ko rito at humihiling sila ng inyong tulong na kaming lahat sana ay matulungan nyo na makarating sa Senado. Ito lamang po.